What's up mga partner? Dionela M T V po. Mga partner, pinapakilala ko pala sa inyo ang Team B M, ang Team Behind Motorcycle. Ngayong araw mga partner ay may pupuntahan kami at ang rides na ito ay tinatawag naming Ride into Adventure La Union. First time in my life sentence mga partner na magra-rides ako sa ganito kalayo ang lugar. Kaya ang tanong ko sa sarili ko, kakayanin ko ba ang rides na ito? Mga partner, tara, let's go!
Much, much later.
First stopover natin, Capas Tarlac. Yon mga partner, first, first stopover namin sa sa aming ride into adventure papuntang La Union. Andito po kami ngayon sa Capas, Tarlac. Sa Capas, Tarlac. Courtesy by Rinots T V. First stopover, time check, five twenty-one and three seconds.
A few moments later.
Alright mga partner, uh, gear up na kami. Ngayon, second stop namin, Urdaneta. On the way na po kami sa La Union para sa Biyahe Motorcycle Ride into Adventure. Kita-kita tayo doon mga partner. Alright mga partner, ang bibilis ng mga kasama ko mga partner. Hindi ko na sila makakilala. Pero tuloy-tuloy na tayo mga partner. Woohoo! Let's go, let's go!
Much, much later.
Second stopover, Urdaneta, Pangasinan. Yo mga partner, andito na po kami sa Urdaneta, touchdown. Meron pa kaming seventy-four kilometer para sa La Union. Tago tayo, mainit.
Hihintayin lang po natin yung mga kasamahan natin na naiwan. Pahinga-higa muna kami mga partner. Hinihintay lang namin yung mga ibang kasama namin. Touchdown Urdaneta, seventy-four kilometer na lang. La Union na. Alright. Mga partner, gear up na kami. Papunta na kami ng La Union mga partner.
Ay, mga partner.
Dahil ang mga partner ay sa tagal ng biyahe ay nakaramdam ng gutom ang mga tropa, ay napag-isipan muna na huminto at kumain muna dito sa S M B Paris Hub sa Urdaneta, Pangasinan.
Yon mga partner, nandito kami ngayon sa S M B Paris Hub. Simula kagabi nung pag-alis namin, ngayon lang po kami kakain, almusal ulit. Kanina nag-stop over kami para sa kape. Tara, let's go!
Good. Babaera yung may hawak ka cellphone. What? Babaera yung may hawak ka cellphone.
Oh my God! Wow!
Yun lang. Ayan na sila mga partner, nag-order na sila.
Si, si Michael ang sagot niyan. Ang kakainin namin lahat.
Yun lang.
Ah, dose. Oo.
Nag-order na sila mga partner.
Touchdown, La Union. Di naglaon mga partner ay narating din namin ang bayan ng La Union. Touchdown, La Union! Let's go!
Mga partner, nandito kami ngayon sa isa sa mga sponsor namin, ang Starman Enterprises Incorporated, dito sa Bauang, La Union mga partner. Yan, isa sa aming mga sponsor mga partner. Nandito na po kami. At andito yung team, Team B M. Nandito sila. Binisita po namin ang aming isang main sponsor.
Si Starman. Ito po ay shop na about sa mga sasakyan. Kung pwede ka magpa-brake service, change oil, mapa-wheel alignment ka man or chamber correction. Andito po sila dito, meron po sila dito lahat. Mga kabisita dito mga partner, tingnan nyo naman. Ang linis. Ah. Ang linis ng area mga partner. Yan. Tapos ang lalaki ng ceiling fan. Ang lamig, hindi ka mainitan mga partner. Kaya kung magpapalinis po kayo, papaayos ng sasakyan, dito na po sa Starman, sa Bauang, La Union.
End of day one. That's all for today.